Nagunsa siya?
Nakakuan ko.
Paminawa sa niya. Oh.
Di man mo hilak og dugo.
Uy, kay bak dingdong kana dingdong mga demonyo na dingdong.
Di na mo di.
Di ka duty.
Di yun.
Ang mga kalag dong di nang balik dong.
Di yun di nabog na ako.
Mo pareha ra nagnaong ni Milboy para Ikaw sad nagtagay-tagay man kagod.
Di yun. Ate Mila, si Ate Pichi, si
Oh.
Kita ka?
Oh.
Kita ko na.
Oh, asa man nagunsa lagi sila nag unsa may ang gisulti nimo?
All kayo.
Agool ko no. Oh.
Ilang luwa. Lahi kayo ilang luwa. Dugo.
Ang basihan po diyan ay nasa aklat ng Biblia po ng Hebreo 9:27. Ang simbahan hindi po nagtuturo na mayroong mga kaluluwang ligaw. They will go to heaven, hell, or purgatory. It's demons or fallen angels. Ang tanong po ng iba, eh, sino yun? The same clothes, the same movement, the same actuations. Ang sagot ng simbahan, be careful kasi po ang demonyo ay tinatawag natin yung father of all lies, father of all deception. Do not believe immediately na yun po ay mga kaluluwa. Remember that God is more powerful than any entity.